Nangangamba ang chairman ng M R T Holdings na hindi akma sa kasalukuyang sistema ng M R T ang mga biniling bagong tren. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Nangangamba ang Metro Rail Transit Holdings sa apatnapu't walong tren na binili ng D O T C na baka hindi ito akma sa kasalukuyang sistema ng M R T. Sa Dalian Locomotive ng bansang China nag-order ang D O T C ng mga bagong bagon, halip na sa mga kumpanyang inirerekomenda ng M R T H. Ayon kay Robert Sobrepeña, chairman ng M R T Holdings, unang pagkakataon na gumawa ng mga bagon ng M R T ang Dalian Locomotive.
The China manufacturer has never made in their entire life a, a vehicle such as this. Ngayon pa lang nila gagawin to. Kaya ako tinatawag na guinea pig to because it is the first time they're doing it.
Inihalimbawa ni Sobrepeña ang nangyari sa Chicago sa Estados Unidos na nag-test run na isang tren na gawang China na nasunog. Sinubukan ng harangin ng M R T H ang pagbili ng bagon, subalit binasura ng Court of Appeals ang apila nila, kaya naman nag-file ng arbitration case ang M R T H sa Singapore. Subalit hindi lang mga bagon ang problema. Batay sa final audit report ng Mass Transit Railway Hong Kong, hindi nila mailabas ang kumpletong estado ng M R T dahil limitado ang impormasyong nakalap. Ayon sa report, hindi pinahintulutan ng D O T C na ma-audit ang mga spare parts at maging ang maintenance provider. Ang malinaw lamang na makikita sa report ay kailangan ng mapalitan ang mga riles, makina, pintuan at air conditioning system ng tren. Ayon sa M R T H, lahat ng mga ito ay issue ng maintenance at rehabilitation na masusolusyonan lamang kung mayroong isang mananagot. Subalit inihiwalay ng D O T C ang maintenance at rehabilitasyon ng M R T. Ayon sa M R T H, nais nilang maibalik ang Sumitomo bilang maintenance provider sa kondisyong magkakaroon ng single state of responsibility. Matagal nang nais makipag-usap ng M R T H sa D O T C, subalit ayaw umanong humarap ng mga opisyal ng kagawaran. Ayon sa M R T H, hindi sagot sa problema ang equity value buyout o ang pagbili ng pamahalaan sa M R T, kundi ang maisailalim ito sa agarang rehabilitasyon. Kamakailan lamang, hindi pinayagan ng Senado ang request na budget ng D O T C na fifty-four billion upang bilhin ang M R T.
Yung E V B O, gagastos yung gobyerno ng fifty-four billion pesos para lamang bayaran yung bond at mapunta yung pera sa D B P at saka sa Land Bank. Ni isang piso walang pupunta dun sa system eh. Di ba? Hindi maayos yung sistema.
Payag naman ng D O T C sa single point of responsibility. Subalit, naniniwala silang mas makakamit ito kung mabibili muna ng gobyerno ang M R T.
Maganda ang punto nila na may single point of responsibility. Kaya ang pinakasolusyon dyan ay buy out ang M R T C upang uh, isa lang ang may-ari, isa lang ang nag-ooperate at walang turuan.
Ayon sa M R T Holdings, bilang isa sa may-ari ng M R T, umaasa pa rin sila na makakausap sila ng D O T C upang mapagkasunduan kung ano ang dapat gawin. Lalo na at kapakanan na nakararami mga pasahero ang nakataya sa kanilang desisyon. Mon Jocson, U N T V News Worldwide.